Marlon Tapales nagbigay ng payo kay Naoya Inoue. Update sa kondisyon ni Inoue. So alam na nga po ng karamihan na nasa Japan pa po si Marlon Tapales, kasparring niya ang current and disputed Super Bantamweight World Champion Japanese Monster Naoya Inoue para sa paghahanda ni Inoue sa laban nito kay Morojon Akhmadaliev na magaganap na sa Setyembre katorse. At dahil si Tapales po ang boksingerong tumalo kay Akhmadaliev, napag-alaman po natin sa balita mula sa Japan na binigyan daw ni Tapales ng advice itong si Inoue kung paano paghandaan itong si Akhmadaliev. Ayon nga po ni Inoue, nakatulong daw sa kanya na isipin ang sarili niya sa mga nadinig niya ng laban ni Tapales kay Akhmadaliev. So hindi nga po sinabi ni Inoue ang exact na sinabi sa kanya ni Tapales na informasyon kung paano paghandaan itong si Akhmadaliev, basta ang sinabi lang niya, nakatulong daw yun sa kanya. Mukhang intense nga din po lagi ang sparring ni Inoue tuwing matatapos po kasi ang sparring, palagi siyang may tama sa muka, kundi namumula, namamaga, o kaya naman nabubukulan. Mukhang nagpapabugbog si Inoue para patibayan ang kanya muka. Kung matatandaan kasi, dalawang beses na siyang nadali ng knockdown na nagmula dito kay Luis Nery at Ramon Cardenas. Kaya siguro hinahayaan niya mabugbog siya sa sparring para tumibay siya. Pinatunayan ni Inoue na sa kabila ng kanyang mga tagumpay na naabot sa larangan ng boxing ay nananatili pa din talaga siyang disiplinado at hindi nagpapabaya sa kanyang sarili. Ito po ay dahil sa latest update na inilabas ng kampo niya ay sa kasalukuyan, umanong nasa isang daang tres three pounds na lang ang timbang ni Inoue ngayon, mahigit kumulang tatlong linggo pa bago ang kanyang bigating mega showdown kontra sa former Unified World Champion Morojon Akhmadaliev. Kaya naman dahil diyan ay asahan po natin na hindi magkakaroon ng problema si Inoue sa pagkuha ng tamang timbang na one to two pound limit ng Super Bantamweight Division sa official and final weigh-in nila. Nangako din si Inoue na magpapamalas daw siya ng napaka-impresibong performance sa laban na ito. Lalo pat may gigil din siyang nararamdaman na dahil sa ilang beses siyang pinagbintangan ni Akhmadaliev na natatakot at umiiwas daw siya sa laban na ito.